Kindness, brothers and sisters, is not to trivialize people's worries. Huwag niyong mamaliitin ang minamalaki ng inyong kapwa. Do not trivialize people's achievements. Napagod na pagod yung kumare mo kakukwento kung gaano kagaling sa eskwela yung kanyang anak, pinipilit mo na ang pag-usapan ay recipe. Iba ka ng iba kasi yung anak mo hindi honor student. Kailangan ina-appreciate mo yun kasi kagandahang loob ng Diyos yun na nadarama nila at siguradong sa'yo naman ay may ibang kagandahang loob ang Diyos, ibang uri, ibang hugis na maaaring hindi mo lang nakikita agad. Do not trivialize people's sorrow. Ito po ang isa sa mga pinaka-careless na ginagawa ng tao. Yung may lungkot na lungkot, sasabihin mo, I know how you feel. You don't know. Don't presume. And never tell people, oo, naranasan ko na yan, lilipas din yan. Parang binabaliwala mo yung kanyang kalungkutan. Kabubiyuda-biyuda lang niya, kamamatay-matay lang nung asawa at iiyak-iyak mo. Makakalimutan mo rin yan. Ako nga, nakalimutan ko na rin. Nabiyuda na nga rin ako maraming beses. Eh, parang binabaliwala mo yung nararanasan niya at the moment. You know what is reality, brothers and sisters? Reality is what everyone experiences. That is reality. Kung natatakot ang isang tao sa ipis, at ikaw naman kayang-kaya mong pagdudurugin ng sakong mo yung ipis, huwag mo sabihin, huwag kang matakot, ipis lang yan. Natatakot siya, yun ang realidad niya. Huwag mong i-impose sa kanya yung realidad mo. May mga tao na na uh, hihirapan ng loob pag umuupo sa likod ng kotse na dalawa lang ang pinto at wala siyang pinto kasi claustrophobic siya. Sabi mo, um, huwag kang maarte, umupo ka dyan. Isa nahihirapan ng loob niya eh. A person's reality is her reality. At dapat natin iginagalang yun na huwag kang matakot, baliwala yan. Yung nalulula siya sa eroplano, pumikit ka, baliwala yan, arte-arte mo naman. Kasi pasalamat ka sa Diyos, hindi ka nalulula. Pero kung siya ay nalulula, realidad niya yon. And kindness, brothers and sisters, is not to trivialize people's worries. Huwag niyong mamaliitin ang minamalaki ng inyong kapwa. Kung minsan sa mag-asawa, ganyan din yun eh. Yung tuwing anniversary, hindi mo na naalalang batiin, sama-sama na ng loob. Yung anniversary lang eh, ano ba yan? Ginaganon. Eh, mahalaga sa kanya eh. At kung pinapahalagahan mo siya, pahahalagahan mo yung pinapahalagahan niya. Yan ang tunay na kabaitan.